Ito yung assignment natin ngayon, Sharp na No Frost. So ito yung check upin natin ngayon. Ayan. Plug in. Ayan, umandar naman yung compressor. Tignan natin kung iinit ang condenser. Ayan, so napakasimple lang nito mga ka-RDC TV, yung mga ganitong kaso ng hindi paglamig. Ang naging sitwasyon, 2 months na hindi nagamit. Tapos nung gagamitin na ulit, hindi na siya makagawa ng yelo. So tuturuan ko kayo ngayon kung paano ayusin to. Sandali lang ito mga ka-RDC TV. Ayan, so kung papansinin natin, nakaandar yung compressor niya. Itong filter niya, itong pinakadulo ng ating condenser ay malamig, ay warm. So umiinit. So wala pong problema wala akong nakikitang problema sa freon or refrigerant nito. Mainit na rin yung kanyang condenser. Ayan. So napakasimple lang nitong gawin. Karaniwan po na nangyayari ito doon matagal na hindi nagamit na No Frost Ref. So ang problema nito, ayan. So tinanggal ko na para maipakita ko sa inyo. Ayan. So magyelo ang evaporator niyan. Ayan, papansinin natin, umiinit ang condenser pero hindi bumubuga yung fan. So wala talagang magsisirculate ng cold air. So hindi makakagawa ng yelo. Lalamig lang siya. Actually, nararamdaman na nga natin yung lamig dito. Gawa ng syempre nag-radiate dyan sa evaporator. Ayan, oh. So ang reklamo nito ay 2 months na hindi nagamit, tapos nung gagamitin ulit, oh, hindi na daw lumalamig. So malamang hindi lang 2 months ito. Siguro na nagbakasyon kasi yung may-ari sa ibang lugar. Kaya ganun ang nangyari. Ayan, oh. Okay, narinig natin yung ano ng refrigerator. Tanggalin ko pa siya. Ayan.
So, kung papansinin natin, nagyelo na yung kanyang evaporator. Yan. Rinig natin yung ano, yung flow ng refrigerant natin o freon. Yan. So, tulad ng sinabi ko mga ka-RDC TV, napaka-simple lang ng ganitong problema. So, anong gagawin natin kapag ganito? Magpapalit na ba tayo ng fan motor? Eh, syempre hindi. Titignan muna natin. Ayan. Ayan o. Kung uugain ko yung fan niya, ayan o, napakahigpit nung kanyang fan. Ayan o. Higpit. Oh. So, anong gagawin natin dyan? So, yung fan ang may problema. Tanggalin ko muna sa saksakan. Tapos, i-detach natin yung blower o kanyang fan. Ayan. Ito yung fan niya. Walang problema sa ano, freon to. Kasi umiinit yung condenser eh. So, walang leak. Ito lang ang nakikita ko, itong sa may fan. Tignan natin kung bakit ayaw umikot ng fan. Ayan. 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 So, detach natin to. Ayan, tanggal. So, titignan natin tong fan kung anong problema nito. Natin. Detach natin yung fan. Ayan, tutok mo lang. Tignan mo maganda ang angulo. Push mo muna. Higpit itong fan niya, no? So, kaya hindi siya lumalamig. So, ang gagawin natin, i-ano lang natin. Iikot-ikot lang natin siyang ganyan. Ikot-ikot natin. Yan, may tumutunog. Oh. Yan, i-warm up lang. Yan. Tanggalin natin to. Tapos, ilabas natin mismo yung, ito ka na. Ilabas natin.
Ito. Lalabas natin yan. Tanggalin natin tong dalawang connections niya. Actually, kahit hindi na. Ito, migpit dito, oh. Migpit. So, bubuksan natin ito. Ganun din sa kabila. Ayan. Ayan. So, kinalawang konti. Yan. So, lilinisan lang natin to. Lilinisan lang natin tong ano niya, pinaka-stator niya. Yan. Sumasama kasi yung pinaka-bushing niya sa ilalim. Sumasama. Kaya mahigpit. Tanggalin natin. Tapos, lalagyan lang natin to ng langis. Ayan, so nakalas na natin. Lagyan, ilulubricate lang natin to. Nawala na yung mga kalawang niya. Ilulubricate lang natin to. Lalagyan natin ng langis. Tapos ito yung pinaka-bushing niya. Ayan. Okay. So, humigpit kasi. Ang gagawin natin, lalagyan natin ng langis dito. Ito. Yan. Konting langis lang dyan. Kahit anong langis pwede. Yan, oh. Tapos i-warm up natin na ganun. Tapos ikutin natin. Ganyan. Yan. Ganun din sa kabila. Langis lang din dyan. Tapos, pag nalagyan na ng langis, babalik na natin. I-warm up muna natin dito sa may bushing niya. Babalik na natin. Yun. So, kapag nilagay na yan, oh, nakikita, kung makikita nyo, parang lumambot na siya. Tapos, balik ko yung mga screws. Mga screws. Yan.
Okay, so tapos ibalik na natin dun sa housing niya. Yan, kung maano nyo, medyo nagmo-moves na siya ngayon. Ayan o. Medyo nagmo-moves na siya. Okay, balik natin dun sa pinaka-housing niya. Natin sa pinaka-housing. Then, yan. Yan. Then, i-press lang natin. Yan. Then, press. Yan. So, langis lang. Langis lang. Konting langis. Ito karaniwan sa mga na-stock na mga ref, yung matagal na hindi nagamit. Talagang nag-stock up tong fan motor niya. Yan, oh. So, napakadaling gawin ito. Lalagyan nyo lang ng langis. Yan. Tapos ilalagay ko na yung kanyang pinaka-LC. Push lang. Yun. Yan. Paikutin natin. Ano. Maluwag na. Kanina ang higpit, no? So, langis lang, ha? Yan. Tignan natin. So, langis lang. Babalik na natin. Tapos, dito. Connector niya. Yan. So, ngayon, titignan muna natin. Ipa-plug in ko kung aandar. Ayan. So, umandar na. Tignan nyo, umandar na rin yung kanyang blower. So, obserbahan na lang natin yan. Ayan. So, ibalik natin tong. So, umandar na yung kanyang blower. Balik naman natin tong kanyang takip. Ayan. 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 So, ayan mga ka-RDC TV. So, blower lang.
Kapag na-stuck yung ref nyo ng matagal, lalong-lalo na kung no frost, gagamitin nyo, silipin nyo yung fan kung umiikot. Kapag hindi umiikot yan, hindi talaga makakagawa ng yelo. So, okay na mga ka-RDC TV, nakasolve na naman tayo ng napakasimpleng problema ng ref na no frost.